Yo, what's up mga kanay support to this video kay tiradas din na mo ron ning adlaw manglaag di may umanuroy di may sa Guihulngan City New Public Government Office kay puwerte naman jud kuno ng pagkaninduta, hapit naman kuno na mahuman pero wala dam hapit na pud mi maabot diri dapita pero layo-layo pa jud ang nahimutangan sa bag-ong opisina bitaw kay mo travel pa man tag mga pila ka segundo o minuto usa nato na maabot nya. Samtang nagdagan ni akong gisakyan, nagsige ra gyud kog video diri kay ako gyung gisulit ning akong pag-ari diri ba. First time bin ako nakaari diri, perti na yung pagkaninduta bitaw. Wala pa gani na nahuman, murag one fourth o tunga katunga pa ang nahuman ani. Samot na gyud kahanig mahuman, perti na jud ning ninduta. Kaso lang diri kaning among giagian perti jud ning tangasuna, pero naa gyud ni siya laing agianan kanang murag bali exit niya ba, dako gyapon kay two lanes gyapon tuas pikas, pero diri ra gyud mining agi kay amo rang gi-explore ning aning agianan ba, pero paminawa na among tabi-tabi diri. Atik, di ka tangas rakal ani oy.
Ah, ah, lisod yun.
Ya, kargado.
Makasaka mga galing. Battery.
Ah, uh, tangason jud kay primera kita. Kaya ta kay kong primera.
Asa gid ay.
Yan ito flat sunod oh.
Yan ha.
Ana na.
Oh, yan.
Oh, duto overlooking kay ba? Awa.
Ah, layo.
Nya si pipila ka segundo na tong travel diha pagtungas dire, perti gid worth it gyud kaayo. Tanawa ra guna ninyo oh. Overlooking kaayo na, pero ako ning gi-zoom in diri kung asa tagikan. So naata didto oh, kalayo wa gyud. Igo-igo gyud siya ang travel diha. Pero nya pag human ako video-video didto kay perti man gyud nindutang tan-awon nya nagsugod naman ning orientation. Ah, dire na punta nag video-video ko gamay diri nya seryoso man kay ning among engineer okay maminaw man gyud, di man padisturbo aning video-video ba. Ingon ana ginin siya. Nya himan-himan diha kay wala pa may klaro ning ga-orient namo kay wala pa man po nagkasinabot sa iyang kauban, naglalis pa man sila kung unsaon nila pag-explain bitaw. Maong wala na minabaot kay gipasulod man pud mis mga engineer dire, aw nasulod pud ta kay perti na po natong excited makita ning atong bag-ong opisina. Sumaabot oy dire na mo og natoy mga ayog tabang aw ari na mo dire, dire nas malusay bag-ong kuan ba Public Government Office o na. Ining sulod nino sa entrance naa nay logo diha Guihulngan City ba, di basta-basta oy. Tan-awa ra ko ng opisina diha oh, mura nagmall oy. Puwerting pagkasosyala, puwerting ninduta na diha ba. Nya mo padayon tas unahan mo sulod ta didto unsay kalaki dito ba, pero di gid basta-basta. Tan-awa ra guna ninyo oh. Naay bag naay elevator diha, gitestingan na sa among engineer. Na awa, wala sila mosakay kay magkaabiryaw niya ba. Unsaon na lang basig maugmaan sila diha usa mariskyo na dire. Nagpadayon ta dire sa unahan.
Sayon ra kay nang pangitaon ninyo ug asa mong opisina ha. Tan-awas ba nga hangda ra kunas ba na ay mga label or abbreviation sa opisina ba, sayon ra gyud kay na ninyong pangitaon kung unsang opisinaha inyong pangitaon bitaw. Ingon ani ra po ni sa babaw. Perting pagkasosyala na gyud ba, murag maikog bitaw kang magbuling-buling ani kay perti mang pagkaninduta na gyud. Wa pa gani ni mahuman, samot na gyud kaha ning mahuman. Nya diring dapita tan-awa ra guna ninyo, oh, grabe kalimpyuha ginunana mga kanigs. Hmm? Maikog kang magbuling-buling ana oy, perting magkaninduta na apoy gagmay kay helicopter dias taas nya wa man mi nabaot ning saka mis second floor. Tanawa, nag-una ning akong duha ka kauban diri sa taas, nag-video-video pod sila, di pod mabasta-basta kay gi-vlog pod nila ning kay perti man kung ninduta, mura man pug Robinson ning among bag-ong public government office nya. Uban ni ra gyud ko ninyo sa unahan kay perti pa gining ninduta itur sa tamuha kay tung wala, ganahan bang moari unya diri kay mangayog tabang o naay duolon diri sa opisina naa na mo'y guide kung asa mo moagi. Tawa ra guna ninyo. Ang dara gini ng kilid-kilid ana o anang babaw ba kay naa nay mga label sa opisina nga inyong anhaan. Awa na diha, naay daghan kay diha, sayon ra kay nang pangitaon ninyo unya. Di gyud mo mawala bitaw, di mo matalang ba, di mo magsigig pangutana kung asa ang opisina nga nang haon kay naa ra man ay label sa taas. Nya diri ra ta kutob diha kay mamauli na mi. Daghang salamat diri sa inyong pag-uban. At tanawa ra guna ninyo bisan pagpauli na mo diri perti pagyapong nindota oy, lingaw gyapon kay kog video-video diri kay overlooking lagi kaayo. Naa pa pud pugoy gym diri, di naa pa gilain-lain diri gipangtukod bitaw, umaabot pa bitang tukuronon ani perti gining nindota bitaw. Nya daghang salamat diri sa inyong pag-uban mga kanigs.